Ayan, good morning, good morning mga kababayan kong tunay. Ayan, at nandito pa rin kami ngayon sa bahay ni Kuya Jimboy. At nag-umpisa na po ako mag-tiles po sa CR para may kabit na po yung bowl, mga kababayan. At malapit na po din matapos ang dingding sa division ng bahay ni Kuya Jimboy. At may tayong bisita ngayon, mga kababayan. Ayan, paki-subscribe din sa kanyang YouTube channel si pangalan niyo sa mukha?
Ayo. PB Jutay.
PB Jutay. Ayan mga kababayan, at tulungan po natin yung ano niya, yung channel niya, yung PB Team Jutay. Ayan, si Uncle Chris. At pumunta siya dito ngayon mga kababayan sa ginagawa naming bahay. Ayan. At marami din tayong bisita.
Mayroon pa isa.
Mayroon pang isa, yun oh. <laughs> Iniwan na yung bahay niya sa kuan, sa Kapihan.
Kapihan.
Ayan, mayroon tayong bisita ngayon mga kababayan. At pakita natin yung ginawa natin. Ayan po mga kababayan, oh. Ayan po yung tiles na ginagamit natin sa CR ni Kuya Jimboy mga kababayan. Ayan, wrap po yan, hindi po yan madulas. At yan na po ang kulang, yung mga espesyal, yung siruho. At dito, nagkabit na din kami ng dingding dito. Ayan mga kababayan, yan na lang po ang hindi nakabitan. Yan na lang po, yung maliit na yan. At sa susunod, pintura naman ang aming gagawin dito. At mag-ano pa kami mga kababayan, magbatak. Ayan. Sa
Tanggal na guys.
Mga kababayan. At napakaganda na ng bahay ni Kuya Jimboy. At may mga pintuan na din. Yan, gumagana na itong mga pintuan mga kababayan. Ayan. At naka-sliding window na din. Yan po yung sliding window. Mga kababayan, maraming maraming salamat po sa lagi ninyong panonood ng ating mga video. Yung mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, subscribe nyo na po yung PB Team Panday. Ayan mga kababayan, at maraming salamat sa hindi nyo pag-skip ng ads. Eh, paano nakabili tayo ng mga tuyo at ginamos. Yan mga kababayan. At kita ko sa inyo mamaya kung paano ko ikabit yung CR bowl. At magkakabit din ako dito ng, kung makaya ko mga kababayan dito, Kakabitan ko po ito ngayon ng plastic door dito. Ito hindi pa nakabit mga kababayan. Kasi dito yung pintuan patungo sa kanilang CR. Ito po mga kababayan. Yan, lagyan pa natin ito ng yung plastic door, yung PVC door para sa CR mga kababayan. At ano na, napaka ano na dito, nung tawag doon sa Tagalog mga kababayan, comment nyo na lang yung igang, yung mainit. Mainit na yung bahay ni Kuya Jimboy dahil ano na mga kababayan, nakapalibot na po yung dingding. Hindi na makapasok yung hangin. Ayan, at buksan natin para hindi. Ayan oh, ang ganda pa ng sliding window. Ayan. Bali itong sliding window natin mga kababayan is 47 by 47 inches. Hindi pa tayo nagkuha sa centimeter. Sa inches po tayo. Ayan. Ganda po mga kababayan. At ang kulay nito is black. Ayan. At pipinturahan natin to kulay gray. Ito mga dingding. Ayan mga kababayan, at pakita ko na lang sa inyo mamaya yung gagawin pa natin. Ayan. Mga kababayan, natapos ko na po na tiles ang CR ni Kuya Jimboy. Yan po yung design ng tiles mga kababayan. Oh. Ayan. At nakabit ko na din yung CR bowl at saka may drainage doon sa gilid. Ayan mga kababayan. Ang ganda po ng tiles mga kababayan. No? Hindi ko pa lang nalinisan yan. Mamaya, lilinisan ko yan mamaya mga kababayan. Ayan, at napaka malapit na talaga itong matapos. At dyan, ito na lang oh. Taas na ba? Taas.
Taas, taas gamay.
Ayan oh. Okay. Yan na lang po. Oh. At ito na lang po yung kakabitan mga kababayan. Ayan. At talagang napaka maliit na lang po yung trabaho dito. Ayan. Pintura na lang. Ayan mga kababayan, ang ganda po ng tiles ni Kuya Jimboy.
And good afternoon mga kababayan kong tunay dyan. Ayan, hapon na po dito ngayon sa Davao. Ayan, mga kababayan, at natapos na nating nadingdingan. Ayan. Dito, ang ikakabit na lang natin dito ay yung PVC door. Yun na lang po yung ikakabit natin. Pakita natin mga kababayan na. Ayan na po mga kababayan. Ito na po yung hindi pa natin nakabitan niya ng PVC door. Yan na lang po yung gagawin mga kababayan. At yung CR, ayan. Tapos na po mga kababayan. Grout na lang ang kulang yan, tile grout. Ayun mga kababayan, no? Ganda pa na design ng tiles ni Kuya Jimboy sa CR. Wrap po ito mga kababayan at hindi po ito delikado. Ayan, hindi po ito ano ito mga kababayan, hindi po ito sinaw. Yan, hindi po ito delikado mga kababayan. Pang CR talaga. At nakadrop to ng kunti dito sa flooring. Ayan mga kababayan, nakadrop po yan sa flooring dito. Nakadrop po itong CR. At ito na lang po ang gagawin at nagmamasilya na ako kanina mga kababayan. Ayun, nagmamasilya na ako sa mga juwin dyan, hindi pa. Ito ay natapos ko na itong namasilyahan. Ayan, liha na lang po yung kulang. Ayan mga kababayan, at malapit na po talaga itong matapos ang bahay ni Kuya Jimboy. Ayan, tapos na po dito. Ayan, may kunting mga retouch. Ayan po, retouch pa natin yan. Para wala na makita ng mga ganyan mga kababayan. Ayan oh. At hapon na po mga kababayan. Time to go home now. Time to go home. Ayan, sira muna natin itong mga bintana mga kababayan. Ayan. Pang sira muna natin bago tayo umalis. Ayan. Mga kababayan. Pagkaganda. Sana all may ano tayo, oh, yung mga pintuan mga kababayan. Oh, ang ganda ng mga pintuan. Ito. Ayan. Oh. Tingnan mo, linisin pa to dahil pinturahan pa to mga kababayan. Ayan.
At ayan mga kababayan, at maraming maraming salamat sa inyong lahat sa lagi niyong pagsuporta sa aking channel. Ayan, at nandyan kayo palagi mga kababayan at walang sawang nanonood ng mga vlog ko. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo at bye-bye. Uuwi muna kami ng aming bahay dahil araw po ngayon ng Sabado. Baka bukas mag-duty ako dito. Ako lang siguro mag-isa mga kababayan dahil ano, ito lang po yung gagawin ko. Diyan magbabatak, magmasilya. Ayan mga kababayan, at uwi na kami dahil hapon na po.